Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, nakaka-touch naman yung ginawa ni Eya Laure. Nilapitan niya si Alyssa Valdez pagkatapos ng laro nila kahapon. Ayan, nagbigay respeto si Eya sa isang phenom sa ate Alyssa niya. At syempre, ang ganda naman ng pagkayakap din ni Alyssa sa kanya. May pa-touch-touch pa sa head ni Eya. At yun na nga, marami ang natuwa sa dalawa habang nagyayakapan. Sa kabilang banda, grabe yung mga fans ni Phenom hanggang labas, inaabangan talaga siya. Kahit sa loob ng venue ay grabe yung sigawan. At syempre si Alyssa naman agad nilapitan ang kanyang mga fans kung sino yung magpa-picture. Sabi nga ng iba, mula noon hanggang ngayon, hindi talaga nag-iba si Alyssa Valdez. Ganun pa din ang kanyang ugali. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayong makastress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!